Video na yan.
Oh.
Yan. Mana po ako mga drivers.
Ako dili kan bitin. Diya, diya. Lagi. Baujin.
Mana?
Ana.
Yan, sini. Oh. Ito yung kuha ko mga drivers, oh. Yan.
Pakuan sayag pa.
Mm.
Bus gamay.
Yan. Dami, pangulam. Good. Tipos.
Yan guys.
Ayan mga drivers, um, huli ko kanina. Yan oh, ang dami.
Bar.
May kito pang malaki. Mm, yan. Oh. Yan pong huli ko ngayon mga drivers.
Manigit mo.
Buti lang binigyan tayo ng grasya ng Panginoon pang ulam. Hindi to pambinta, pang ulam lang. Ayan oh.
Bitay, bitay.
Mm. Yan. Oh, yan. Dami. Mm.
Tara.
Mm. Yan. Oh.
Umang. Umang. Umang.
Yan, grasya mga drivers, pang ulam. Mm. May pata pa. At saka kinhason. At saka singala na. Ah, pugita. Maliit na pugita mga drivers yan. At saka may maliit pang nukos. Mm, nukos. Dami. <laughs> Nakachamba ako ngayon mga drivers.
Yan.
Na, vlog.
Yan.
Like, ka.
Thank you.
Awa, bigay mo.
Thank you sa binigay na pang-ulam ngayon. Ayan. Mm. Nasaan ba yung pang ano ko, pang pandigma? Ayan po. Ay, ito po, kitong. Nag-iisa lang. Malaki. Mm. Yan. Oh. Ito po mga divers, malaki oh. Yan. Oh. Kitong. Yan. Malaki po no. Mm. Ito po yung kuha ko. Yan. Oh, sus, ayos. May pang-ulam na. Para bukas sa ano po, ano po mga divers, estudyante ko. Ah, wala palang pasok bukas no. Ah, yan. Then, sus, nako. Ang liit pa dito ng nukos. Yan pa. Oh. Ah, mada, marami naman tong nukos mga divers, pero maliit lang po no. At saka may katambak po tayo. Ayan. Oh, malaki-laki na pong katambak. Um, siniswerte ako ngayon. Mm. Yan oh. Tapos, yan. May malalaki, laki-laki pa dito. Ayos na to no, pang-ulam. Yan, magluto muna tayo ng minantikaan at saka tinula. Hmm. Tatlo naman tong ano ko. Oh, katambak, yan oh. Yan. Good. <laughs> Handa na ka, naghanda ng asawa ko pang tinula, yan oh. May lamas na kumpleto. May ano, sibuyas dahunan. May kamatis. May siling espada. Yan, siling espada. Oh. May sibuyas bombay. May bitchin. <laughs> Hahay, tinula. Good. Basta magsipag lang tayo mga divers, may makain po tayo no. Yan, makagrasya po tayo. Yan, sipag at tiyaga lang ang gagawin natin. Ah, sana po mga ka-divers na um, hindi po kayo magsawang sumuporta po. Um, pakipalo at pakisubscribe na lang po mga divers, Eugene Divers Vlog po. Sana po no matulungan niyo po ako para yan, makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan.
Yan, kaya ako yan.
Ah, maaga po akong pumunta kanina. Tapos anong oras na ngayon? Yan. Tingnan nyo, naka-belt pa ko. You know? Ah, tanggal ko muna ang belt ko. Hmm. Ah, ito po. Yan po asawa ko mga divers. Siya po magluto ngayon. Ah. Yan. Outfit oh. Iwas, ah, iwas po sa mga makakati mga divers. Oh, ang dami. Ah. Yan. Daming sinuot. Taman sa ating.
Ela na ako ba?
Mm, ayan, butis. Uy. Ah. Palit muna tayo. Mm. Ah, nako. Dagat ning ano?
Tubig.
Ha? Oh, ang dami kong outfit. Mm. Yan. Iwas kati sa dagat mga divers. Okay. Mm. Pila ka minutes siya.
Eight.
Yan o. Busa ko. Yan. Ligpit ko muna tong gamit ko mga divers. Ano. Butis maris. Mabuting may ganito ka no, para iwas po sa mga tinik doon. Yung anak ko no. Na siya po tagluto sa mga kuha ko pag namana ako mga divers. Yan. Sobrang sipag ng asawa ko no, yan. Pag kahit anong klase ng luto mga divers, kayang-kaya niya. Marunong po yan magluto. Yan po. Yan. Anong lutuin natin? Ha? Anong unahin? <laughs> Tinula. Yan. Ang dami ng lamas na nilagay mga divers. Yan. Ito po yung mga isda ko.
Good. Oh, yan. Yung kitchen namin. Kaya okay. Uh, thank you for watching mga divers. Thank you, thank you.